Sinibak na sa pwesto ang Provincial Director ng Laguna Police. Kasunod yan ng revelasyon sa Senado na tumanggap sila ng 1 milyong pisong donasyon mula sa e-sabong operator na si Atong Ang. Nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon.
Yung binabayad namin sa PAGCOR.
Sa pagdinig ng Senado nitong Lunes, kaugnay ng mga nawawalan sabungero, ibinulgar ni Atong Ang na nagbigay siya ng 1 milyong piso bilang donasyon sa Laguna PNP.
Binigyan ko 1 milyon. Binigyan ko 1 milyon. Siya ang PD ngayon. Pati nakukulong, pati sa drugs, pinipilit niya yung mga pulis na may kasalanan na hindi naman totoo.
Dahil dito, kaya sinibak ngayong araw sa pwesto si Laguna Provincial Director Colonel Robert Campo. Ayon sa PNP, malinaw umanong may conflict of interest sa pagtanggap niya ng donasyon mula kay Atong Ang. Si Campo kasi ang nangunguna sa investigasyon sa kaso ng mga nawawalan sabungero sa Laguna, kung saan itinuturong sangkot si Atong Ang.
Yung kanyang administrative relief is to give way to the ongoing investigation para hindi nga po magkaroon ng insinuation na maaari nga magkaroon ng influence itong nasabing opisyal sa ginagawang investigation po ng PNP relating na rin po dito sa missing sabong.